Morning, Bibi. Ay. Thank you, mahal ko. Salamat. Thank you po. Good morning, happy Mother's Day, mga mothers. Kagigising lang po namin. So guys, nagkakape na ulit kami <laughs> sa umaga. Ayan yung tira namin pandesal. Ako hindi naman naano, guys. Tapos wala nang palaman kasi yung asawa ko. Hindi kami bumili kahapon ng grocery. Gagawan ko na lang siya, guys. Ayun. Kape tayo, mga guys. Good morning. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Mga nanay, mga mami. Thank you. Happy Mother's Day po. Yan, nagkain na si Abi ko ng ano, Coco Crunch, guys. Kasi may isang linggo bi, ano, hindi kita nabilhan. Ayan, guys, oh. Ang Coco Crunch ng aking Abi Bay. Morning, morning ang aking Abi Bay. Binati na si Mama ng Happy Mother's Day. Ito na guys, yung sauce lang ng spaghetti. Isusunod ko na yung noodles. Tapos guys, parang hindi ako makakagawa ngayon ng cake. Kasi anong oras na? Mag-alas 3 na, guys. <laughs> Magluluto na lang ako ng mga tusok-tusok. Yun na lang ang handa namin ngayon, Mother's Day. Ayan yung aking mga Abi Base, mga guys. Abi Base! Hello! Ayan na sila, oh.
Ano sabihin niyo kay Mama?
Oh, ano, ano? Sabi mo, Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day.
Ayan, thank you. Nag-Happy Mother's Day na yan sa akin. Ito guys na hotdog, piprituhin ko to naka-separate. Lagay ko lang sa ibabaw ng spaghetti. Tapos ito yung aming tusok-tusok ng aking mga apo. Ito yung, ito, chicken balls. Tapos, ang tawag dito, fish ball, kikiam, at saka yung squid balls. Ayan guys, hindi ko naman lahat yan naubusin niluluto. Ito, naka-ano na yung pagpiprituhan ko ng hotdog. Tapos ito yung anuhan ko ng noodles ng spaghetti. Ayun, malapit na siya kumulo. Yung hotdog na guys, piniprito ko na. Inumpisahan ko na siya iprito. Ayan. Sa ibabaw lang ng spaghetti natin yung lagay. Guys, yung aking spaghetti, ayan na siya guys. Isasalin ko na yan sa, tawag dito, sa bandihado. Tapos doon ko ibababaw yung ating hotdog. Ayan guys. So, ito ang aming handa ngayon, Mother's Day. Spaghetti at saka tusok-tusok. Ayan. Sarap, Lai. Ano yan, Lai? Kikiam yan hawak mo.
Makain ka ba niya?
Ayun yung squid balls. Wait lang. Ayun guys, so nagluluto pa rin ako. Yung Yung isa, konti lang.
Easy, legendary. <laughs> Five na dalawa.
Ayan.
Hello? Two and isa.
Peng, kain ka na, Peng. Tingnan mo guys yung mga apo ko. <laughs> Sumayaw yung isa.
Yung isa nagse-cellphone lang parang isang gamer.
So, ligpitan namin yung ibang spaghetti, guys. Ito, kila Nanay Nini, kay Nanay Ludeng. Kasi ito baon ng bata, nung tusok-tusok. Tapos ito, bigay ni, thank you, Ninang Lida, sa bigay niyong pasalubong. Maraming salamat sa iyo, Ninang Lida. Ayan na guys, so dumating na yung anak ko. Inaantay siya ng kapatid niya. Kaaalis lang. Ayan o, itong pasalubong. Ano to? Basura. Ito donut, saka ito yung laruan na ay, ito yung donut. Tapos ito yung laruan. Ito ano to? Ay, hopia. Tapos ito yung paborito ko, guys. Ito. Tapos, pastillas. Tapos yung aking
Ayun, may pastillas pa. Ube na may honey.
Ayan, ayan, paube na pastillas. Tapos guys, ito yung barako. Yung pinabili ko talaga yan sa anak ko. Ayan, kapeng barako from Batangas, Highlands.
Tagaytay to, ma'am.
Ah, Tagaytay pala <laughs> guys, hindi Batangas.
Kasi wala naman sa Batangas.
Ayan, Highlands. Ano to, Highlands Brew?
Brew.
Brew? Brew? Highlands Brew. Ayan guys, dalawa ang binili sa akin ng anak ko. Ayan. Ayan siya.
Ano yung dark?
Pasalubong. Ito guys, yung aking favorite. Kakain na nga ako guys. Ayan siya guys. Ay, ayan o. Ay, parang ang sarap. Ayan guys.
Sa Cecilia ko to.
Teka lang, tingnan natin, Bubuksan natin.
Ano to? Cecilia's Buko Pie.
Cecilia's Pie, ang bango. Cecilia's Buko Pie, mga guys, ang bango. Tapos guys, binilhan pa ko ng anak ko ng Tagaytay na magnet, yung aking mga gusto. Tapos bumili siya ng Tagaytay na baunan. Ayan guys. Ano to eh, abaka? Abaka guys. Ayan, oh.
Pure Abaka daw yan eh.
Ayan, Tagaytay City, Philippines, mga guys. Ayan, ayan, cute niya. Ayan na siya, guys. Oh, tikman ko. Wait lang. Yung Tagaytay, guys. Dito ko siya ilagay. Ang cute niya, guys. Ayan. Nadagdagan na naman, guys, yung aking collection na magnet. Eto, Tagaytay. Sabi ko nga sana sa anak ko, pumunta sila ng Batangas Bagaso. Ano, ay wala daw. Kaya ito, sa Tagaytay siya nakabili. Na siya guys, tikman ko na yung Cecilia Buko Pie.
Sarap. Paborito ko siya, guys. Ang harap, guys, oh. Kain tayo. Ayan, pasok na yung anak ko sa trabaho, mga guys. Payong mo, so. May dala kang payong? Sige. Bye-bye. Talaga, talaga to, guys. Oh. Ayan. Ha? Sige.